Kung mayroong Governor V, siya naman Kagawad V. At alam niya kung mahal raw ni Inchang si Pipoy. O, kita mo, na parang sariling anak kasi magkadugo. Kagawad V, humarap ka na. Okay. Ano sa tingin ninyo ang punot dulo ng problema?
Ay dahil nga po si Inchang, ay ganyan, mabunganga.
Ay! Kakampi mo na yan, ha?
Nilaglag ka!
Ganun daw ang tunay na nagmamahal, makatotohanan.
Mabunganga lang pero mabait.
Hmm. Ah, okay.
Mabait yan dahil matagal ko na siyang kaibigan. Kaibigan, kapitbahay, at kasama sa barangay.
Tingin ko naman mabait din talaga si Inchang. Kaya nga, dahil siya'y mabait, matulungin, ang nangyayari, ine-expect niya na lahat ng tao ganon. Eh, hindi ganon ito. Ayaw tumulong. O, di ba? Papabuhat ka lang, ayaw, nakakaasar. Pero kung hindi ka naaasa na lahat ng tao ay tulad mo, mas maginhawa ang buhay mo. Tama, Nanay V?
Tama.
O, tama. Okay. O, ano naman ang masasabi mo dito kay Pipoy?
Ah, si Pipoy, ano lang yan eh, mabait din naman yan. Kaya lang nga, sumasagot. Medyo wala ngang galang.
Ah, walang galang. O, anong masasabi mo?
Si Kuya Pipoy, nako, pupunta na yan sa second floor.
Ala, do yung second floor naman yung naaway. <laughs>
Okay. Maganda yata yung siguro, hindi ka ba pwede makipag-swap? Makipag-swap, magpalit kayo ng lugar ng isa?
Hindi.
Hindi, hindi pwede. Kasi mas malaki yung lugar mo.
At saka doon na kami sanay. Tsaka nasa akin yung, nasa akin kasi yung C R sa baba.
Nasanay na kayo doon.
Isa C R lang kami, nasa akin yung C R sa baba.
Oo. So, hindi nyo naman pinag-aawayan ng C R?
Hindi naman kasi may sarili silang C R.
Ah, may sarili naman pala. O, si Inchang, ang tiyahin ni Pipoy, pero nasaan ba ang nanay ni Pipoy? Nandito siya ngayon.
Ayan na.
Heto na siya, Priscilla, humarap ka na.
Uy, kumakaway pa. Oh, iyak ka pa dyan. Diyan ako naaawa.
Bakit di siya makapaglakad?
May sakit siya, diabetic. Diyan ako naaawa. Nung time na may sakit
Okay.
Naawa ka ba dyan?
siya, nung time na may sakit ang mama mo, tanungin mo kung sino nag-asikaso.
Nung iniika, nung iniika nga yung mag- magulang ko, di kayo, di kayo umaano eh.
Wala kayo. Nung time na may sakit yan, ayan si Kagawad.
Ako, nagtag, dinadala ako sa ospital.
Kami magkapatid nag-asikaso.
Sarili ko.
Nagdala sa ospital.
Wala kang pakialam sa akin.
Talaga ba?
Oo.
Nung iniika, wag, nung ano nga, eto nga oh.
Kasi, sa totoo lang, nagkasakit ako.
Ay, nako.
Sarili ko.
Ano?
Dinadala ko sa ospital para mabuhay ako.
Na, nangungupahan kasi ako dati.
Hindi totoo yan.
No?
Pabayaan natin ang nanay mo magsalita.
Opo.
Nahirapan po ako sa sitwasyon ko.
Hindi totoo yan.
Pag nag-aaway sila, tumatahimik na lang ako. Sabi ko, Ang, pag, ang pagpapakababa, tinataas ng Panginoon. Ang, pinang, ang pangarap ko, tahimik na buhay. Kaya pag nagsasalita ng anak ng kapatid ko, sinasarado ko pintuan, ayoko marinig. Ayokong tumanda. Gusto kong mabuhay sa sariling paraan ko.
Mahirap talaga kapag ah, may diabetes na, no? Nanay, nakakapagpatingin kayo sa doktor?
Opo, regular naman po. Kaya nga lang po, sabi ko, gusto ko pang mabuhay. Panginoon, tulungan mo ko. Sarili ko, gusto ko sarili kaya sa sarili ko na lang tumutulong sa sarili ko. Ang Panginoon na lang gumagabay sa akin.
Okay, pero nanay, ah, nakakapag-entrega naman, sa, nakakatulong naman yung mga anak nyo sa...
Minsan,
Ilan ang anak mo?
apat.
Apat. Lahat ba sila nakakatulong sa'yo?
Isang nakakulong sa akin. Nakakulong anak ko na frame up sa baril ng mga pulis.
Nakakulong.
Opo, ang kaso niya nasa Supreme, Supreme Court.
Oo.
Tapos yung isa naman nasa, nasa Marilao. Ito naman nandito sa akin. Ito na kasama ko. Yung apang-apat, yung si Dalaga. Ang tulong sa akin, minsan binibigyan ako ni Dalaga ng three hundred, ano, isang linggo. Ito naman, kahit fifty, sandaan araw-araw, binibigyan naman niya ako.
Eh, kailangan pang, kailangan pang i, ano, sabihin sa kanila para, para bigyan yung, ano.
Mm. Wala nga eh. Ang ending nito dapat wala nang pakialamanan.
Pag kahit nagagalit kayo sa mga tiyahin niyo, tiyahin niyo yan.
Oo nga.
Paggalang niyo lang sa akin, dahil ang Panginoon, ang galang sa Panginoon, itataas ka ng Panginoon yan.
Wala akong galit dyan.
Mag, wag na, tumigil ka na, kahit patayin nila.
Pinapatay ka nga niyan eh. Nung iniika nga po yan, nung, nung, nung,
Oh, alam mo, Pipoy, ito napapansin namin lahat, ha?
Tumigil ka, tumigil,
nung, nung,
Pipoy!
tumigil ka!
nung, nung iniika nga po yan,
Kulit, ano?
Hindi ka titigil.
tapos siya lang, siya lang po mag-isa sa bahay, tapos di pa ako nakatira, di pa ako nakatira.
Tumigil ka!
Kaya nga ako, gumawa ako ng
Hindi po natin maayos.
Oh, tumigil ka!
paraan. Ang pa,
Tumigil.